Kung mahilig ka sa KFC, kikiam, fishball at chicken balls, elyUmustKnow si Mang Kiks, ang paboritong street vendor sa Agoo, La Union. Araw-araw si Mang Kiks ay nagbebenta sa tabi ng simbahan ng Agoo. Dito niya niluluto ang kanyang sariling version ng bola-bola, isang recipe na siya mismo ang bumuo. Dahil dito, naging paboritong tambayan ng mga estudyante at lokal na residente ang kanyang pwesto.
Masarap kay Kuya Kiks yung fishball niya at saka yung bola-bola. Ito yung mga hanap ng mga taga-Agoo.
Naimas gamin, sir, di ko na ni Mang fishball na. Lalo sauce na gamin naglasa.
Ang maliit niyang cart naging saksi sa kanyang pagsisikap. Dito niya itinaguyod ang kanyang pamilya at dahil sa pagtitinda ng bola-bola, fishball, kikiam at chicken balls, napag-aral niya ang kanyang mga anak. Kaya kung napadaan ka sa Agoo, La Union, huwag mong kalimutang bisitahin si Mang Kiks. Sa bawat bola-bola, may kwento ng pagtitiyaga at pagmamahal sa buhay.